Umabot na sa halos limandaan ang bilang ng nasasawi sa nagpapatuloy na bakbakan sa Marawi City. Samantala ayon sa militar, humihina na ang pwersa ng mga bandido na nakikipaglaban sa tropa ng pamahalaan. Ito ang hataw na balita ni Victor Cosare.
Itutuloy pa rin ng militar ang pagsasagawa ng airstrike sa mga lugar na pinupwestuhan ng mga sniper ng Maute Terrorist Group upang maiwasan ang maraming casualty sa tropa ng pamahalaan. Maraming gusali at tahanan din ang kailangan pang suyurin ng militar upang masigurong walang naiwang bomba ang mga umaatras na bandido. Ayon sa A F P, kapansin-pansin naman sa ngayon na mahina na ang puwersa ng mga kalaban.
Medyo humi, humina, no? If you compare ng ano, kung uh, scale of uh, one to ten, uh, kung yung una is ten, ito nasa mga one na lang dito sa area natin.
Subalit wala pang katiyakan kung hanggang kailan magtatagal ang gulo sa Marawi City na nagsimula noong May twenty-three. Sa tala ng A F P, sa ika-apatnapu't pitong araw mula nang sumiklab ang krisis, three hundred sixty-six na bandido na ang napatay sa bakbakan, habang walumpu't pito sa panig ng A F P at P N P. tatlumpu't siyam na sibilyan na rin ang nasawi. Subalit patuloy namang naililigtas ng militar ang ilang sibilyan na naiipit sa labanan. Nitong Biyernes, apat na sibilyan ang nailigtas ng A F P matapos ang mahigit apat na pung araw na pagtatago upang huwag mahuli ng mga terorista.
Kitang-kita po namin dahil sa harapan lang namin sila, sumilip kami kunti. Kung pwede ba kami makalabas. Sabi ko, mahirapan tayo dito, parang mamatay na siguro tayo dito. Kaya naisip namin na maghanap lang tayo ng paraan, parang makontak natin yung army.
Coordinated po yung ano, habang nagte-check sila, sinasabihan po ng, uh, ng kasundaluhan natin kung kailan sila labas. So bomba muna, uh, kinanyon muna yung area, yung mga mortar bago sila lumabas, patakbo palabas.
Samantala, tinatayang nasa tatlong daang sibilyan pa ang naiipit sa nagpapatuloy na kaguluhan. Ako si Victor Cosare, humahataw sa balita.